Magandang araw po mga ka-ride sa mga nagtatanong kung paano nga ba pumunta ng uh, Saluysoy Natural Spring Resort at uh, anong klase daw po yung uh, kalsada papasok ng uh, Saluysoy Natural Spring Resort. Kapag pupunta na po kayo ng uh, Saluysoy Natural Spring Resort, kapag galing po kayo ng uh, sentro ng Sipocot at uh, pag narating nyo na po yung uh, Calagbangan sa may highway, bago po mag uh, Calagbangan Church, kakanan na po kayo, dire-diretso lang po yon hanggang sa makita nyo po yung uh, uh, sementado na may nakalagay na Zone two. Kakaliwa na po kayo doon at uh, makikita rin nyo rin po yung uh, signage na may arrow kung saan po papunta yung uh, Saluysoy Natural Spring Resort. At sa nagtatanong din kung anong klase yung kalsada, bali yung sa umpisa po ng video, medyo may uh, konting uh, di pa po sementado. Pagkalampas nyo po doon, sementado na po yun hanggang makarating po kayo ng uh, Saluysoy Natural Spring Resort. At ito nga lang po, one way lang po yung uh, kalsada nila, pero meron naman pong mga Uh, gutter na pwede rin po kayong tumabi kapag meron po kayong uh, makasalubong. Uh, shout out po sa mga taga-Calagbangan Sipocot Camarines Sur at uh, maraming salamat din po sa management and staff ng uh, Saluysoy Natural Spring Resort. At uh, nagpapasalamat din po ako sa laging uh, nanonood ng aking mga videos. Lagi po nating tatandaan, ingat po tayo lagi sa ating mga biyahe, and God bless us always.